Ayan, magtatabas. Galing no, yung ano na yan, oh. Dinadaanan lang talaga siya, mga kakuya, no? Ano, yan yung naggagawa ng tatabas, oh. So gagabihan to, mga kakuya. Yung mga problema nito ay uulan. Oh, yun, uulan na, oh. Problema ito kung uulan. So okay na itong mga ano, oh. Ganda na yung ano niya sa pagkapalay. Pero yung iba, green pa siya. Medyo alanganin pa siya. Ang dami ito, mga kakuya. Ilang ano to. Hirapan pa to na ano. Abutan to ng gabi. Ilan pa yan. Lawak niyan. Abutan pa ng gabi yan, mga kakuya. Nag-overtime pa. <laughs> Nag-overtime, break time pala. Yan. Eh, ako si tatay kung saan na. No. So lahat yan na madadaanan ng ano yan, kahit nakatumba yan, mga kakuya. Yan, madadaanan ng ano yan. Pero ay malaman to kung magagabihan, naghahakot yung ibang. Problema lang ito, mga kakuya, ay uulan. Talagang kadilima, makulimlim. Pero talagang abutan ng gabi ito. Baka abutan pa ito ng kinabukasan, mga kakuya. Anong oras na kasi ito dumating? Oras. Hindi man kasi natin yung sarili yan, kakuya, nung ano na yan eh. Sa gobyerno kasi yan. Kaya yan. Yan sa. Nako. Kulog na, mga kakuya. Ito yung mahirap. Baka umabot ang ulan. Yun ang ano nito. Kumulog na yung langit. Dami pa niyan. Ilan pa yan, mga kakuya. Yung isang piraso lang mag-harvest. Ako. Abutan pa ito ng kinabukasan, mga kakuya. Dito kakayanin ng ano. Kung gabi man to. Ito abutan ng ano. Magabihan yung iba, pero sa amin abutan pa ng kinabukasan yan. Ito yung ano niya, no. Gawa, oh. Eh, tabas, eh. <clears throat> Hindi nga nakain to. Sinuka lang. Sinuka lang to, kuya. Ang makina na ano, mga kuya, pag hindi siya hinog, sinusuka lang. Sinusuka lang talaga siya.
Pag layang-laya na siya, yun, tinatanggap sa makina. Pero pagka medyo alanganin pa mga kakuya, hanggang hindi susuka talaga niyan. Yun pa yung tabas niya, no? Oh. Naka break time pa. Ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagpanonood dito sa aming palayan farmhouse. Yan. Ito, oh, sinusuka lang guys, oh. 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 Tinatanggap. Niluluwa lang sa ano guys. Yan yung pagka ano sa makina, niluluwa lang. Oh. Ay lang.